Magbarilan kayo, oh. Magsuntukan kayo, oh. Magbarilan kayo.
Buang ng direktor na daw. Boy Lapok, pok, pok, pok. Hanggang, gang, gang. Dito, to, to. Na lang, lang, lang. Ang, bu, hay, hay, hay. Mo, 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 mo.
Tiago Bangkilan, lan, lan. Sumuko ka na. Wala ka nang laban. Ban, ban, ban. Nakatutok na yung baril ko. Ko, ko, ko. Kaya, sumuko ka na. Na, na, na.
Action. Ayaw mo talaga sumuko ha? Ito sa'yo! Uy, wala nang bala. Ay. Boy Lapok! Wala na akong bala! Laki sa lalaki! Magsuntukan tayo!
<laughs> Wala ka na lang ang bala, ha?
Ito na! Lalabas na ako!
<laughs> Lalabas ka pala, ha? Mm.
Oh.
Cut, cut, cut! Anong ginawa mo?
Anong ginawa? Ibinaril?
Wala na nga siyang bala. Dapat sa scene na yun, nagsuntukan na kayo.
O bakit kailangan pa magsuntukan?
Yan ang scene, no? Dapat suntukan na yun.
May baril naman ako. Barilin na lang.
Kaya nga, wala na siyang bala. Sabi nga, suntukan, suntukan na.
O kaya nga, ibinaril na kasi wala na siyang bala. Dapat...
Ba't mo binaril? Dapat suntukan na lang kayo.
Oh, hindi pwede ang suntukan. Kaya nga matagalan tayo ng ano, magkatapos ng ating show kasi kailangan pa magsuntukan, may baril naman.
Yun nga yung nasa script.
O yan nga ang resulta, sige tingin-tingin ng probinsyano.
Dapat suntukan na yun.
10 taon hindi pa natapos yung pelikula.
Dapat kasi suntukan na yung scene na yun. Dapat suntukan na lang.
Ano nga, dapat suntukan, may bala naman ako.
Dapat nilagay mo na yung baril mo. Ba't mo binaril?
Binaril ko kasi may bala pa man ako. Siya wala namang bala.
Ulit, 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 ulit.
Anong ulit?
Ulit nga kasi binaril mo, dapat suntukan na kayo.
Dapat suntukan.
Oo, suntukan.
Oo, sige, oo, suntukan. Sige.
Wala na akong bala! Lalaki sa lalaki! Magsuntukan tayo! O ito na!
<laughs> Wala ka ng bala. O, ito. <laughs> Bigyan kita ng bala. Mm.
Cut, cut! Ba't mo binigyan ng bala?
O ano naman?
Ba't mo binigyan ng bala? Dapat kasi...
Binigyan ko siya ng bala para matapos na yung...
Ay, dapat kasi suntukan na.
Ano suntukan? May bala naman siya, may bala na ako, kaya magbarila na lang.
Suntukan na kayo. Ba't mo? Wala sa script yung ano, bigyan ng bala. Dapat suntukan na.
Anong wala sa script?
Wala nga, hindi mo ba nabasa yan?
Mayroon nga siyang bala, binigyan ko ng bala, kaya magbarila na kami.
Yan na scene.
Anong wala sa script?
Wala nga, dapat suntukan na para matapos na yon.
Anong kailangan ba? Kailangan na matapos ang ano? Kailangan mag-iwala ng suntukan. Binigyan ko nga ng bala para magano na lang.
Hindi ka talaga marunong sumunod sa direktor.
Anong hindi talaga sumunod? Sumunod na yan eh. Binigyan ko nga ng ano, ng bala para matapos na.
Dapat kasi sa scene na yon, isa, dalawa, sa pangatlo, suntukan na.
Ah, sa pangatlo, suntukan.
Ending na yan.
Bakit magsuntukan? Marami pa akong bala. Kaya Oo, Binigyan ko ng bala yun.
Tapos binigyan mo pa ng bala, wala yun sa script. Dapat kasi sumunod ka sa script.
Ah, anong sumunod?
Ah, sige, sige, ikaw na magdirektor.
Yan. O, sige, ikaw na yun. Oo.
Ikaw na magdirektor.
Ako magdirektor. Hindi ka man marunong, ay.
Oh,
Laglag ko yung ano.
Ikaw nang mag-ano niya
Ako na. Okay. One, two, three. Fire! Suntukan kayo, ganyan, oh. Magbarilan kayo, oh. Magsuntukan kayo, oh. Magbarilan kayo, oh. Magsuntukan kayo, oh. Magbarilan kayo.
Buang mo direktor na daw.
Ah, bakit mabuwang?